From the start na nagsimula yung war ng October seven until now, ito yung pinakamalala na naging experience ko kasi yung pagod, puyat, at saka nervyos sa bawat araw na pagsabog. Hindi biro yung pagsabog kasi malalakas talaga. Nakakatrauma. Kaya I decided na magparipat kasi hindi ko na rin sure yung kaligtasan ko doon. Nag-request ako sa O W A, sa M W O na magparipat. So binigyan naman nila ako ng pagkakataon makauwi ng Pilipinas.
Sinasabi niya pag ano, nasa shelter, nasa ano, pero ang lagi niyang sinasabi naman niya sa amin is, okay lang ako dito. Ayaw niya mag-alala kami. Thank you, nagpapasalamat po kami sa Presidente kasi meron pong ganitong programa na at least uh, natulungan po sila mas mapabilis yung pag-uwi po nila ngayon dito sa Pilipinas at alam namin na safe po sila.
It's all about thanks and uh, overwhelming gratitude for those who had made this possible. Of course, sa ating mahal na thirty-one O F Ws, mga co-passengers on the flight all the way from Amman, Jordan and back here, no?
So masaya tayong ibalita na ngayong araw na ito, meron na tayong mga kababayan. twenty-six sila na galing Israel, na successfully nakabalik na sa ating bansa, no? And uh, tayo sa O W A, tumulong tayo dito with the D M W, kasama rin ang D F A, of course, our Philippine Embassies, Migrant Workers Offices, ang D S W D, D O H at TESDA. Tayo sa O W A, uh, nagbigay tayo ng financial assistance at tutulungan natin sila makabalik sa kanilang iba't ibang mga probinsya. Alam nyo, nakakatuwa, makwento ko lang, yung pamilya nung ating mga O F Ws nandito rin sa airport and sinalubong nila yung kanilang mga nanay, tatay, kapatid, anak na galing Israel. Siyempre, importante yung assistance, no? Pero ang importante rin, yung makasama mo ulit yung pamilya nyo. And kami sa O W A, gusto kong pahatid sa ating mga kababayan ang direktiba ng ating mahal na Pangulo na walang dapat maiwan na O F Ws. So panawagan sa lahat, alam ko kasabay ng nangyayari sa Israel, sa Iran at sa ibang lugar, Sa Middle East, marami ding kailangan ng tulong. And handa kami sa O W A, kaya please don't forget to call one three four eight or plus six three two one three four eight para nasa iba kayong bansa. Follow nyo po yung Facebook account ng O W A kasi dyan po makikita nyo yung mga iba't ibang balita at kung ano pong klaseng tulong ang binibigay natin at programa para sa ating mga kababayang O F Ws.
Aksyon Tabloid News, kumikiling sa katotohanan. Balita, serbisyo, walang iwanan. Tinig ng masa, laging handa sa bawat sulok ng Pilipinas.